Now, may hawak po ako na tax declaration. Nakalagay tax declaration. Manuel, Lapid, Manuel, and Lapid, Marisa T. Spouses. Kikwento ka yung engineer doon, kilalang kilala mo, yung si mayor, kilalang kilala mo, eh bakit sasabihin mo yung Pogo ay hindi mo alam? Magmaang-maangan ka pa na hindi mo alam ang Pogo at nagmamayabang ka pa na ikaw isinilang sa Porac, Pampanga, diyan ka naging elementary sa Porac Elementary School at diyan ka rin nag-aral ng high school. Tapos hindi mo alam ano nangyayari sa bayan mo pa.
Tax declaration inilabas ng vlogger na si Toto Causing upang patunayan na pagmamay-ari di umano ni Senator Lito Lapid ang lupang kinatatayuan at ginamit na Pogo sa Porac, Pampanga. Sangkot din daw ang senador sa pagsasapribado ng mahigit sa 100 ektaryang agriculture land na pagmamay-ari ng mga magsasaka mula sa agrarian reform noong ito ay gobernador pa lamang. Matatandaang sumipot sa Senate hearing si Senator Lito Lapid upang itanggi ang alegasyon na may kinalaman siya sa ilegal na operasyon ng isang Pogo Hub sa Porac, Pampanga. Handa rin daw umanong mag-resign ang senador kung mapatunayang protektor siya ng Pogo at siya ang nagmamay-ari ng 10 ektaryang lupain na kinatatayuan ng building sa Porac.
Tinatanggi niya una na wala siyang lupa dyan. Ito, may hawak po ako na tax declaration. Nakalagay tax declaration. Manuel, Lapid, Manuel, and Lapid, Marisa T. Spouses. Oh. Kailan ibinigay? 2010. So, ibig sabihin, <laughs> ano ito? At saka, Lito Lapid, huwag ka na magmaang-maangan na hindi mo alam na mayroong Pogo. Nakakaano ka, nakakaasar. Tapos, kikwento ka yung engineer doon, kilalang kilala mo, yung si mayor, kilalang kilala mo, eh bakit sasabihin mo yung Pogo ay hindi mo alam? Ano bang klase? Oh, Mr. Lito Lapid, siguro dapat bibigyan kita ng leksyon sa pagsampa ng libel ay kayo po ang magpapatunay na hindi totoo ang binigay sa aking impormasyon ng aking mga sources. Ha? Ang aking mga sources ay hindi ko pwedeng ilantad ang buhay nila, ang pangalan nila kasi buhay nila ang katapat. Kaya dapat mo obligasyonan, dapat mo i-educate yung sarili mo na hindi ka mananalo ng libel case mo sa akin kung hindi mo mapapatunayan ang mga ilang bagay. Number one na bagay na dapat mong patunayan, Mr. Lito Lapid. Ha?
Una, ay dapat mong patunayan na mali, hindi totoo yung aking isiniwalat. Patunayan mo na hindi totoo. Sinabi ko na isa sa mga lupa dyan sa Pogo na ginamit ay lupa mo. Ha? Kayo ni Jing Capil. So paano yung patunayan na hindi totoo? Ito, pinakita ko na kani-kanina lamang yung tax declaration na nakapangalan sa iyo, nakapangalan sa misis mo, at saka ikaw. Paano yan? Di patunayan mo na hindi totoo. So magmaang-maangan ka pa na hindi mo alam ang Pogo at nagmamayabang ka pa na ikaw isinilang sa Porac, Pampanga, diyan ka naging elementary sa Porac Elementary School at diyan ka rin nag-aral ng high school. Tapos hindi mo alam ano nangyayari sa bayan mo, para kang si Bibi Pineda eh. Para kang si Bong Pineda na hindi mo alam ang nangyayari sa Pogo sa inyong bayan, sa Porac. Ay, naku. Saan kayo pupulutin ito? At bago ako magpapatuloy, nais kong sasabihin sa inyo na mayroon po akong isisiwalat, 4 na senador na tumatanggap buwan-buwan sa Pogo at isang gobernador na tumatanggap din buwan-buwan sa Pogo at 9 na congressman na tumatanggap din sa Pogo. Eh, sisiwalat ko sa inyo, antayin niyo lang kung sino mga yan. O, yun. Binigay po sa akin, yan ang aking mga nagbibigay ng impormasyon sa akin sa kapalit ng aking pagbibigay ng assurance sa kanila na hindi ko sila ibibisto sa mga kung kani-kanino man. So ngayon, Mr. Lito Lapid, tinatanggap ko ang hamon mo na patunayan ko na ikaw ay protektor ng Pogo. At kung mapatunayan ko na magre-resign siya, sige nga, tatanggapin ko ang hamon. Una, ikaw, Mr. Lito Lapid, ay gobernador po sa Pampanga hanggang 2004. Ngayon, tandaan mo, ha, ito ipapakita ko na mayroong isang Mr. Ruperto Cruz na nagngangalan, siya po ang representante ng mga magkakapatid na Cruz na ang involved dito ay 106.6 hectares na kinuha ng mga ni Ruperto Cruz sa kanyang mga kapatid na kinuha niya, naibigay na ito sa mga magsasaka diyan sa Porac. Anong nangyari? Lumabas po sa kanang nangyari ay na-convert niya ng palihim at pinalabas niya ng iba ay nabili niya na ang katotohanan ay hindi naman nabili. At yung mga lupang yan, iyan na po, part ng lupang yan, nung gobernador pa si Lito Lapid ay binigyan siya ng party ni Mr. Ruperto Cruz.
O ngayon, ito ipapakita ko sa inyo yung pruweba na noong 2003 ay tinulungan niya ni Mr. Lito Lapid bilang gobernador ng Pampanga, yung si Mr. Ruperto Cruz, para maaprubahan ang pag-convert ng lupa mula sa agricultural papunta sa non-agricultural. O ito yung kaso. Ipapakita ko sa inyo ang kaso. Ayan. O tingnan nyo maigi, Lito Lapid. O. O di ba? O nabasa mo ba yan, Mr. Lito Lapid? Department of Agrarian Reform. Ang title ng kaso ay In Re Petition for Revocation of the Conversion Order of July 25, 2003 na panahon ni ikaw gobernador ng Pampanga, issued by the Honorable Department of Agrarian Reform for the conversion of 489 parcels of agricultural land to residential, commercial, and ecotourism with an aggregate area of 106.4203 hectares located at Barangay Pulong Mangga, Porac, Pampanga. So, ang mga petitioner ay mga farmers na hindi naman lahat ng farmer nagpetition, pero ito ang isa sa mga farmers. Ang mga iilan sa mga farmers na nagpipetition po. Ito, Robel Tulabot, Jillian Maninang, Rolando Balatbat, Marlene D. Ruiz, Arthur Galang, Rinaldo Isbalatbat, Glenn Y. Carlos, Gerardo M. Austria, Edison Sarmiento, Vivian Maraya, Rolando Mogalios, Pablo Panalo, O.J. Umali, Jason Balatbat, Rodel Sanchez, Rodelio Balatbat, Arnel Benco, Mario M. Manalili, Juan Santos, Ruel Dunca, Rosel S. Barrios, Alejandro Benco, Manuelo Galang, and Cecilia Benco. Ang mga respondente ay si Elen C. Roque, Nila T. Cruz, Froilan Cruz, and Ronaldo T. Cruz, all represented by Roberto Liwag Cruz of Perth Realty Development Corporation. Sinabi dito, for resolution is a petition for revocation of the Darko Order. Okay, itong order na ito ay patungkol sa isang order na inilabas noong July 29, 2003 at na-convert sa 489 na lote sa mula sa agricultural papunta sa non-agricultural o commercial o residential. At ito ang utos ng korte ito, ha, ng Department of Agrarian Reform, na ang sekretary noon ay si Obet Pagdanganan. Sabi niya, wherefore, premises considered, si Gloria Macapagal pa itong presidente. The application for conversion of agricultural land to residential, commercial, and ecotourism of 489 parcels of land with an aggregate area of 106.4203 hectares located at Barangay Pulong Mangga, Porac, Pampanga is hereby approved subject to the following conditions. Kailangan mag-i-develop nila. Okay? So ngayon, dahil hindi nila na-i-develop, ay nagsampa po ng kaso yung mga taong ito at pinapabasura ang pag-convert. So ang nangyari dito sa resulta ito, napatunayan sa investigasyon na may na-convert, may parte na area ng lupa ng 106 hectares na na-convert. May parte naman na hindi. Kaya ang decision dito ng Department of Agrarian Reform, sabi nito, wherefore order is hereby issued, declaring that the order of conversion dated July 29, 2003, issued by then Secretary Roberto M. Pagdanganan, be partially revoked and or cancelled as to the remaining undeveloped areas for the unjustified failure of the landowner to fully develop the same covered under the said order of conversion into residential, commercial, and ecotourism purposes within a period of 5 years without the request for extension for development within 6 months from the expirations of the above of the 5-year period to develop, declaring that the remaining undeveloped land subject of the Department of Agrarian Reform Central Office Order Number 03041501-572-03 be subject of the Comprehensive Agrarian Reform Program coverage pursuant to Republic Act 6657 as amended and Section 49 of Department of Agrarian Reform Administrative Order Number 1 Series of 2002 as amended, directing the PARPO 2 of Pampanga to segregate the developed and undeveloped portions of the subject land holdings and to initiate the process of crop coverage and distribution to qualified farmer beneficiaries of the undeveloped portions of the subject land holdings, ordering the forfeiture of bond posted to guarantee. Pinalabas ang order ay November 15, 2019. So anong nangyari? Ano po ang kahalagahan nitong order na to? Ang kahalagahan po ng order na to, dapat po ipinatupad na ito yung desisyon na yung natira na lupa ng ecotourism na yan, na pagsasakop na ngayon ng kumpanya ni Ruperto Cruz na Victoria Tourism Park Corporation ay hindi nila sinunod itong utos na to at hindi pinatupad ng Department of Agrarian Reform. Ano ang dahilan? Natingnan ko, ang dahilan ay sapagkat umapila pa sa Office of the President noong 2019 o 2020 itong grupo ng ni Ruperto Liwag Cruz, ng Victoria Tourism Park. At ito po yung Victoria Tourism Park, ito rin po yon yung may-ari ng Grand Royal Palazzo. Okay. Tapos dito nakatayo ang Pogo sa lupa na dapat ibibigay sa farmers, doon itinayo yung mga Pogo na 10 hectares. So, noong 2003, na ginawa ng pag-order, ang style po nito ni Ruperto Liwag Cruz ay kailangan tataas ang halaga ng lupa. So, para tataas ang halaga ng lupa, papalitan nila yung zoning. Ang zoning ng Porac para maging matataas ang lupa, gagawin nila ito na commercial, residential at hindi na agricultural. Kung agricultural, mas mataas na yan siguro na 500 per square meters. Pero kung ginawa ng residential o commercial o ecotourism, papalo niyan hanggang 10,000 pesos per square meters. In other words, ano ang kahalagahan kung bakit binago? Sapagkat kailangan nila na magkaroon ng mataas na kita. Kung isasangla ni Ruperto Cruz sa bangko, mataas ng halaga. So kahit hindi niya babayaran ang sangla, makakuha siya ng malaking sangla na pera mula sa sangla kahit ibigay niya na. So ganun pong nangyayari. So ngayon, yung natitira doon kasama sa natitirang lupa, doon po ikinayo yung Pogo. Tapos sa panahon na 2003 na inaprubahan ito, ay siyempre may kaakibat na ordinansa. Sa batas po, yung ordinansa ng Porac bilang isang munisipyo o bayan ay kailangan aprubahan muna ng provincial board para magiging tuluyang batas sa lokal. Ang gobernador noon, si Lito Lapid. So, tinulungan niya si Ruperto Cruz. Kaya may pabuya si Ruperto Cruz na binigay kay Lito Lapid. At iyon nga yung lupa, ang sinasabi ng aking source, na lupa ang binigay kay Lito Lapid. Okay? So, iba pa itong pinakita ko na tax dec na 2021 ang petsa. Sana ba yun? Mukhang nahulog ko. So anyway, what is important is, hindi ko makita eh.
Ang importante lang dito, napatunayan natin na ito ay tinulungan ni Lito Lapid, yung mga Cruz na magkakapatid. Kaya nung tinanong na kunwari pa si Lito Lapid, tinanong niya si Mayor Jing Capil, o pagkakala mo, sino bang may-ari niyan? Mga magkakapatid na Cruz. O, mga leading pa ang pagtatanong niya ay para alam ni Jing Capil na mayor ng Porac ay sasagot. Ay, nako. So, ibig sabihin, dito mo makikita kung gaano katindi ang korupsyon talaga para kumita lamang. Sabi niya, <laughs> sabi, oh pera, hahamakin ang lahat, masunod ka lamang. Yan po yung talagang totoong nangyari dito. Kaya sa sunod, tayo bukas, magpapalo up tayo. Hanggang dito na lang muna tayo at abangan ninyo ang aking isisiwalat na kung saan makikita ninyo na ang 4 na senador, 9 na congressman, isang gobernador ang tumatanggap ng payola maliban sa mga pulis. Tumatanggap ng payola mula sa Pogo. So hanggang dyan lang muna tayo, mga kababayan. So Jerry Calonstedt, magandang umaga. Ferdinand San Juan, good morning. Gerardo Canero, aba, yung PP nagsasalita na sa Senado at taghamon. Yung nga, nagtataka naman ako, chairman ng Committee de Silencio, nagsalita. Bihira na magsalita, palpak pa. Desmond Laksamana, Maria Elena Halera, ang isa pagkapalpakan niya doon, nagsalita siya na 9 daw ang aking, o hindi siya kasiguro, 9 o 8 daw ang kaso kong libel. At nagsabi pa siya na 6 daw warrant of arrest. Hoy, pwede kitang kasuhan na pag ng libel kasi hindi totoo yan kasi wala akong warrant of arrest. Yan, may libel ako. Ang ilan ng libel ko? 12 plus 2, 14. 14 libel cases ako ngayon. Ha? Mr. Lito Lapid. Kaya mali po yung iyong ano, yung mga datos na nakuha mo sa NBI, maling-mali yan. Ha? Tapos, wala akong warrant of arrest, kaya pwede ko kayong kasuhan sa paglalabag ng tinatawag na Data Privacy Act, Mr. Lito Lapid. Kasi hindi totoo yan. Jose Naing, gandang umaga, Toto. Desmond Laksamana, God bless you, Doc Toto. Cran, shout out, Attorney Toto. El Extranjero, basta kalbo, perwisyo. Amo ba? <laughs> Ganun ba? Perwisyo ba? Lords Villa, dagal kung naghintay ng live mo. Tagal bala. Oh, sige, andito na tayo. So, Susan Ramos de Jesus, thumbs up po ako sa inyo, engineer. Toto, magaling po kayo. Mercedes Abonado, ingat po. Tapos, Dario Martinez, wala na nga contribution sa Senado, ganyan pa ginagawa. So Maria Elena Vallera, Susan Ramos de Jesus, tapos si Ferdinand San Juan, Gerardo Canero, Alex Olin, Jay Hansen, if they are not guilty, hindi sila dapat kasuhan si Dr. Toto. Kasi kung talagang pipiyok, <laughs> guilty sila. Marico, pinagyayabang pa ni Lito Lapid na may 9 na libel cases. Kasi sinabi niya, 8 o 9, hindi pa nga siya sigurado. <laughs> Tapos sa 6 na warrant of arrest. Eh, hindi totoo yan. Wala po ako warrant of arrest. At ang kaso kong libel ay sa ngayon, 12 sa Koronadal at 2 sa Quezon City. Ganun lang yan. Hindi po, 12 sumali, kulang ka pa. Mali-mali yan. Dapat sinabi mo 14. 14 <laughs> cyber libel cases. Ang mga binabanggit mo, tapos na yan, panalo ko na yan. Ano ka ba, Mr. Lito Lapid? Ano ka ba? Bobo ka ba? Hindi mo ba alam kung anong proseso sa NBI clearance? Ay, nako. Dapat hindi ka na nag-ano, mag-artista. Balik ka lang sa pag-artista. Mga artista at mga chikwa, huwag ninyong iboboto maski kayo bayaran. Tama, Violeta. Manuel Toribio, Jobs, Jesus Limor Creations. Tapos si Jay Hansen, huwag magboto ng mga artista dahil walang qualifications to fight para sa kabutihan ng mga Pilipino, ginagamit na ng posisyon nila. Biro mo, ginagamit yung posisyon niya bilang senador para tirahin ako. Bakit hindi ka mag-live para tirahin mo ako sa live? Tirahan tayo sa live. Eh, Mr. Lito Lapid, oh, ay, hinahamon kita, debate. Oh, sige, ilabas mo yung mga ebidensya mo. Aba, nanawagan pa sa direktor ng NBI kay Jaime Bautista. Di, Jaime Santiago yun, nabilisan daw nila para kasuhan ka. <laughs> Ay, nako, Violeta Bacamonte. Nako po, pa. Teka muna, nais ko lang warningan ang National Bureau of Investigation na hepe ng anti-fraud. Bakit mo tinanggap ang sinasampa ni Lito Lapid na kaso? Alam mo naman ang kaso niya, cyber libel, dapat doon sa Cybercrime Division. Kaya pwede kitang kasuhan sa ombudsman, Mr. kung sino ka man, ang hepe ng Anti-Fraud Division sa NBI. Kaya tandaan mo yan. I will file a case against you pag in-entertain mo yan. Pag ikaw mag-facilitate, endorse mo, tanggapin, endorse, mali po yan. Yan po ay corruption. Binibigyan mo pa ng accommodation yung si Lito Lapid. Dapat hindi mo ginagawa yan, Mr. Anti-Fraud Division Chief. Ha? Ang alam ko, si Jaime Santiago na judge ay fair yan. Sa kaisa-isang kaso ko lang napunta sa kanya, panalo pa ako. Naging judge siya sa Tagaytay. Kaya kilalang kilala ko ni Judge Jimmy Santiago.